Ayan, atensyon po dito sa lahat ng mga senador. Ganon din po dito sa lahat ng mga congressmen. At inaasahan ko po na sa pag-resume ninyo sa inyong trabaho diyan sa Kongreso at saka sa Senado, ay uulitin ko lang po sana na ang dapat ninyong pagtuunan ng pansin itong mga mahihirap nating kababayan. Kasabay po niyan, ay gusto ko rin pong imbestigahan ninyo itong si Thinking Pinoy at itong si Mel Robles. Dahil yung pinapanalo diyan sa mga lotto na yan, walang katotohanan. Yan ang mayroon akong ihaharap na testigo na kung saan ay mismong nandyan sa inyong mga usapan ng mga putang mga Mel Robles na ito. At saka itong gobyerno ni Kawatan at ng Andres Disayang ito, doon siya mismo sa meeting na yon. Ipakita ninyo sa taong bayan na nagsenador kayo, nag-congressman kayo para sa bayan at hindi nagsenador para lang dito sa administration ito, mga diputa kayo. Wala kaming nakikita sa inyo na initiative na kabi-kabila naman po yung mga balita na yan tungkol kay Mel Robles, Thinking Pinoy na yan, Michael Ma, at saka yung other mga smuggler na yan. Wala po eh. Kaya yan yung kwan eh, yan yung inilulubog talaga nila, sinisimot nila ang pera ng taong bayan. Bago po yan ay bago po sumiklab yung dugo sa bago po sumambulat yung dugo ko sa ulo, ay nais ko pa lang po munang batiin itong aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Yan po ang pagbati ko sa inyong lahat. Ganun na rin po ay natutuwa po ako doon sa ang dami pong mga komento na kung saan yung may mga sakit, marami pong nag-comment dyan na kung hindi man gumaan yung kanilang mga sakit naramdaman, ay nawala na po. Nasa comment naman po ng aking mga video.
So hindi ko na po pagtatagalin yan at pinapaabot ko lang po sa ating Panginoon ang aking pasasalamat dahil tinupad din niya yung aking kagustuhan na swertihin na sana. Bagamat may mangilan-ngilan na nagsabing swinerte na sila at yun ang marami yung gumaan na raw yung pakiramdam nila sa kanilang mga dinaramdam na sakit. Okay, moving on. Dito po sa inyong mga senador at saka mga congressman, mahigpit ko pong ipinapanawagan sa inyo na sana tumayo naman kayo para sa bayan at hindi kayo tatayo para lang dito kay Liza Marcos na ito, Bongbong Marcos na ito. Sana ipakita nyo sa taong bayan na may malasakit kayo. Hindi yung nagmamalasakit lang kayo dito sa mga animal na administration ito na walang ginawa kundi pagnakawan ang kaban ng bayan. Yan ang gusto kong makita sa inyo pag-resume ninyo dyan sa Senado at saka sa Kongreso. Huwag kayong padadala ng ganyan. Unang-una, ha, total naman, ang lalaki nga ng mga kwan ninyo dyan, mga PDAF ninyo eh. O sasabihin nyo naman sa akin, wala yung PDAF. Wala nga PDAF pero may confidential fund. Wala nga may confidential fund, mayroon pang MOO eh. Mayroon pang monthly expenses ninyo. Mayroon pang kung ano-ano mga kabuisitan ninyo. Tapos kakampihan nyo pa itong mga kawatan dyan. Ito na, lalo na itong Mel Robles na to, yan ang naghahakot ng pira na itinatago sa ibang bansa itong animal na ito. Silang dalawa na Thinking Pinoy, dapat yan imbestigahan nyo na. Hindi lamang ako ang nananawagan dito. Lahat ng mga mamamayang Pilipino ay kitang-kita na nila yung pagiging kawatan yung nandyan sa administration nitong Marcos na ito. Ganon din po, nananawagan, paulit-ulit ko pong panawagan ito sa mga pulis at saka sa mga sundalo. Unahan nyo na po mga sir, mga ma'am. Dahil nga po, ang sinasabi ko po rito ay siguradong ang maapektuhan din dyan ay ang mga anak ninyo. Pag wala na pong pira ang ating bayan, kanya-kanya na po yan. Ano ang mangyayari? Civil war. Ano ang mangyayari? Nakawan dito, nakawan doon. Yan po ang mangyayari dyan. So yung mga naipon ng kaunti, nanakawin lang yun talagang wala naipon.
Dahil sa kahirapan. Yan po ang gusto kong i-emphasize sa inyo. At sana ay pakinggan nyo na po itong mga sinasabi ng mga taong bayan, mga netizen natin. Sabihin nyo na rin po at pag-ukulan nyo na po ng pansin itong mga panawagan na itong ating mga kababayan. So, at dahil nga po dyan, ay grabe na itong mga nakawan, mga smuggler dyan, na nagkalat na ng mga smuggler, mga kung ano-ano pang klaseng pangangawat sa bayan ang naglabasan na dito sa administration ito. At dyan lamang po sa mga kanyan, imbestigahan niya na dapat yan eh. Alam niyo, sa totoo lang po, ngayon na napagtanto ko, sa higpit ng war on drugs dati ni President Duterte, na kung saan ang hepe ng pulis ay itong si Bato de la Rosa, ay bakit hindi na kasi pinusasan yan si Marcos na yan na yan pala ang tunay na syunga, yan pala ang tunay na hit-hit, yan pala ang tunay na protector ng droga. Hindi ko maintindihan yan kung bakit yung panahon ni De La Rosa ay hindi nakita yan. At pinayagan pa natin na naging presidente yan. Kaya ngayon sabi ko doon sa nakaraang vlog ko, ay tuloy lang yung pagiging durugista ninyo, tuloy lang yung pag sisipsip ninyo ng droga na yan, dahil mayroon din naman palang lumulusot na durugista na nagiging presidente. Buwa ka ng ina nyo. Ano kayo? Ano bang gamit ng mga confidential ninyo, fund ninyo na hindi nyo nakikita? Ah? Ngayon kahit na presidente ang presidente ninyong Andres Disaya na yan, pwede ninyong hulihin yan. Kalokohan yan. Sino ba yung animal na yan? Naging presidente nga lang yan. Kasi nga, nanloko ng tao. Pero sino nga ba yan kung hindi lang nakakabit sa kanyang pagiging presidente? Ano may kwenta ba yung taong yan? Mag-isip-isip kayo mga militar, mga kapulisan. Unahan nyo na at kami ang tatapos, mga sibilyan. At pag inumpisahan ninyo, dudubugin na namin yung mga kwan dyan. Yung mga kawatan dyan sa Kongreso. Maraming kawatan dyan sa Kongreso. Una, yan ang kukubkubin na namin. <coughs> Pag hindi ko pinaghahataw ang mga bunganga ng mga yan, ewan ko lang. Hindi ko titigilan hanggat di magkalagas-lagas ang mga postiso ng mga animal na yan. Unahan nyo na. At kami nang tatapos. Oh. Huh.
Kagaya nung kwa na yan. Yung kay Mel Robles na yan na hinahakot na niya ang pera ng PCSO na yan. Hindi nyo nakikita? Ha? Grabe naman kayo. Ano ba yan? Lahat na lang, nasungalngalan na ng pera kayo? Lahat? Grabe. Sa ngalan ng pera, nagpapasungalngal kayo ng pera. Kahit na malubog na sa kahirapan itong mga mahihirap nating kababayan, kahit wala nang makain itong ating mga kababayan, dahil lang sa pera, nagpasusungalngal yung mga bunganga niyo. Ako kaya ang susungalngal sa mga bunganga ninyo. Buwa ka ng ina nyo. Nakakapika na kayo mga animal kayo. Ha? Nakakapika na kayo. Para ano pa na nandiyan kayo? Na representante kuno ng mga nasasakupan ninyo. Tingnan mo ngayon taga Pampanga na representante. Representante Mangawat. Yung buwisit na congressman na yan na kuwan na yan, kawatan na yan, yung si kuwan na yan, sino yan? Gonzales na yan. Isa pa yung kuwan na yan, yung Suarez na yan, di ba marami daw pala nakasampang kaso yan sa ombudsman. O ito namang ombudsman nito, anong ginagawa mo? Ano yan, tinutulugan nyo? Natapos na lang ang termino ng isang congressman, hindi nyo pa nakukuha yan. Naitago na't lahat yung mga ninakaw nilang kinulimbat nilang pera na yan. Ano pa mababawi ninyo kung ganyan? Ganyan kayo kabagal mga buwakan na ninyo, hindi pa kayo mapisti, mga putang na ninyo. Oh. Nakakapika na kayo mga animal kayo eh. Sa totoo lang. Huwag na huwag nyo akong gagalitin dahil kayong mga congressman kayo mga kawatan dyan. Ganon din dyan sa Senado na yan, palulubuhin ko mga bayag ninyo mga animal kayo. Buwakan ng ina nyo. Kita nyo, pag-resume nyo, wala akong makita na hindi ka makita na tutulungan na itong mga mahihirap kong kababayan, palulubuhin ko na talaga yung mga bayag ninyo. Buwisit kayo. Yan pala ang kwan dyan, yan pala ang salot talaga itong Mel Robles na ito. Nako, Diyos ko. Yan pala, akala ko naman, yung sinasabi dati ni Maharlika, ay wala siyang matibay na basihan. Mayroon po pala. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, sa panahon ngayon ni Marcos, huwag na huwag nyo nang tatangkilikin yang luto-luto na yan. Dahil lulutuin lang kayo nitong Mel Robles na itong animal nito. Makita ko ito, dudurugin ko ang ulo nito eh.
Subukan mo daw magpakita sa akin, animal ka. Sisiguraduhin ko, durog-durog yung ulo mo sa akin pag nahawakan kita. Buwisit ka. Kayong Thinking Pinoy na yan na mukhang kuhol na yan, yung giant kuhol ang mukha niyan eh. Tingnan nyo, yung kuhol at saka kung palakihin nyo yung kuhol, ganyan-ganyan yung mukha nitong Thinking Pinoy na ito. Ay, ito pala yung na yan, dalawa pala yan sila ng kawatan itong Mel Robles na ito, at yan pala ang nagdadala ng pera ng PCSO dyan sa kung saan-saan. Buwa ka ng ninyo. Pag hindi ninyo ito inimbestigahan, senador, mga senador, <clears throat> ay ewan na lang sa inyo. Ha? Kaya nga po ang sinasabi ko dito, madalas kong sinasabi rito, yung mga lumang pagmumukha dyan sa Kongreso at saka dyan sa Senado, ibasura nyo na yan at huwag nyo nang iboboto yung mga animal na yan. Tingnan nyo ang nangyayari dito. Alam na alam na pala nila. Yang mga pagiging kawatan itong Mel Robles na ito saka yung Thinking Pinoy na ito. Tingnan nyo. Hindi nyo pa iniimbestigahan yung Michael Mann na yan. Yung mga smuggler na yan, ba't hindi nyo iniimbestigahan yan? Tangina nyo. Ang inuuna pa nitong Risa na ito, na ipaimbestigahan itong SMNI. Ay, bilat na mo. Yawa ka. Ang imbestigahan ninyo itong smuggler. Mga kawatan dyan, Mel Robles at saka yung Thinking Pinoy na yan. Magmula sa pagiging hampas lupa nitong na ito, Thinking Pinoy na ito, ngayon, multi-millionaire. Baka hindi ninyo alam na mabuwa ka ng ina nyo na nandyan kayo, natulog kayo, mga senador kayo at mga kongresista kayo, mga tulog kayo. Wala kayong kakwenta-kwenta, parehas lang kayo ng presidente ninyo na mga inutil. Mga inutil kayong lahat. Buwa ka ng ina nyo. Wala man lang nagpi-privilege speech dyan na maghahain ng resolution para imbestigahan itong Mel Robles na ito, na ito pala ang umuubos ng pera ng PCSO. Ganon. Nakahanda. Nakaredy. Yung titistigo sa atin kung sakasakali. Dahil siya mismo ang nandoon sa usapan na magninegosyo itong mga animal na ito, magninegosyo sa pagiging kawatan itong mga buwisit na ito.
Ano nangyayari sa inyo, Senado at saka Kongreso? Grabe! Yung isang durugista, maiimpluwensyahan kayo? Ay didaig pa ninyo yung durugista na rin kayong lahat. Diyan mga animal kayo. Kayong lahat na diyan, durugista. Kung ang mag-iimpluwensya lang sa inyo ay isang taong durugista, sabog, bangag, tapos yan ang mag-iimpluwensya sa inyo, mga litsi kayo. Kung ganyan ang labanan, hinahamon ko na kayong lahat, mga animal kayo. Kung wala rin lang pag-asa itong aking mga kababayan na mapaangat ang kanilang kabuhayan, magpatayan na nga lang tayo. Tanggapin niyo itong hamon ko. Nako, napakasarap siguro sa akin, para sa akin yung pasasabugin ko yung mga bungo ninyo sa pamamagitan nitong mga daliri ko. Buwisit kayo. Grabe! Sino ba itong mga taong ito? Sino ba itong Lisa na ito? Sino ba itong Bongbong na ito? Kung ganyan lang din naman pala. Bakit sumusunod kayo dyan? Kayong mga militar, nandyan na yung ebidensya ninyo. Nandyan na mga kapulisan ang mga katibayan na magpapatunay na. Bakit nyo pa poprotektahan itong presidenteng bangag na ito? Bakit pa? Yan ang tanong ko sa inyo. Tingnan nyo nga. Yung PSG yan nagpakamatay dahil binatok-batukan itong si Lisa na smuggler na ito. Minura pa. Kaya nagpakamatay. Oh. Tapos ito namang Romualdez na isang gunggong na ito, nakipag-alyansa pa diyan sa mga NPA na yan na nandyan sa Kongreso. Grabe. Ano nangyayari sa inyo? Anong utak meron kayo? Yan na ba ang resulta ng pagsisinghot ninyo? Lusaw na ang mga utak ninyo. Kaya ayan, wala na kayong alam gawin kundi ang magnakaw na lang sa pera ng bayan. At hayaan nyo na na ang mag-suffer dito itong mga mahihirap nating kababayan. Buwisit kayo.
Napakasarap-sarap ninyong murahin ng mga animal kayo. Sabi ko nga, kung hindi lang merong community guideline itong YouTube na ito, pagmumurahin ko kayo ng bonggang-bonggang mga animal kayo. Subukan kaya ninyong humarap sa akin na hindi sa YouTube. Personal. At sisigurado, mumurahin ko kayo ng harap-harapan. Ipatawag nyo nga ako dyan. Dyan mismo sa inyo, dyan sa Kongreso o sa Senado, lahat ng mga kawatan dyan, mumurahin ko ng harap-harapan. Buwa ka ng ina nyo. Kaya pala na daming parami ng parami ang mga naghihirap nating mga kababayan dahil dyan sa mga katangahan ninyo. Hindi pala katangahan dahil matatalino nga kayo eh. Matatalino nga kayo magnakaw eh. Pero yung kumpara sa bayan, sa ikauunlad ng bayan, mga bugok kayo, mga tanga kayo. Lalo nitong Romualdez na itong gonggong na ito. <clears throat> Buwisit kayo. Ay, anong nangyayari sa inyo? Mga lusaw na rin yung mga, pare-parehas na ba kayong mga bangag? Pare-parehas na ba kayong lusaw na ang utak? Dahil sa shabu? Dahil sa cocaine? Kaya wala na kayong nagagawa? Ganun ba? Yun ba ang gusto niyo, yun ba ang mensaheng gusto niyo ipahatid sa ating mga taong bayan? Nasunod-sunuran na lang kayo dito sa presidente niyong bangag. Lalo na yung asawa niyang kanyan, di ko maintindihan kung mukhang tao, mukhang hayop itong animal na ito. Ha? Tingnan nyo ha, kung hindi naman ba talagang totoo yung mga sinasabi ni na Maharlika, ha? Yung mga ibinobulgar ni Maharlika, ay kung hindi totoo yan, ay bakit pati yung mga Facebook nila, pati yung Facebook ni Sass Rogando Sasot at kay Maharlika, bakit nyo tinake down? Ha? Kasi ayaw ninyong sumambulat. Ito namang mga animal na mga media na ito, mga mainstream media na mga animal na ito, tandang-tanda ko pa ito eh. Na nung nanalo na si Marcos, nakabusangol lang mga mukha nitong mga nandyan sa Channel 7 eh. Nakabusa lahat yan sila. Kasi ang gusto nilang presidente si Leni, nakabusangol lahat ang mga mukha niyan. Ngayon, wala nagsasalita tungkol dito sa kabangagan ni Marcos. Isa rin kayo, mga buwaka ng ina nyo, nag-media-media pa kayo, mga buwaka ng ina nyo, hindi nyo rin kayang panindigan ang pagiging media ninyo ng mga putang na nyo. Buwisit kayo.
Takot din kayo kay Kwan, kay Lisa? Dahil alam nyo na matitigi rin kayo. Kagayang ginawa nila rito sa SMNI. Kasalanan nga, kung kasalanan man yung pagtatanong dito kay Romualdez ng ginastos niyang 18 billion sa kanyang travel allowances or travel expenses niya, ayun, pinakulong ang mga putang ng mga congressman na itong mga kwan, lalo nito, gigil na gigil ako rito sa television ito, mukhang television. Yang si Tambunting na yan. Oh. Isa pa rin yung si Kwan na yan, si Acop na yan, na parang akala mo, tanga. Pimentel na yan. Sino pa ba? Yang si Paduano na yan na isang NPA rin yan, at tinadya ka ng NPA yun, na pumunta sa Alex Boncayao Brigades. Ha? Driver lang pala yung hayop na yan. Naging congressman, ibinoto ninyo ng mga tanga. Yung mga tanga na mga constituent nitong si Paduano na ito, ibinoto ninyo na isa pa lang itong kriminal. Buwisit kayo. Driver utusan lang pala iyan ng mga matataas na posisyon ng mga Alex Boncayao Brigades. Saka yung mga politiko dati. Utusan. Tapos ngayon nagmamagaling ang hinayupak na itong kriminal na ito. Humarap ka nga sa akin. Ako ang harapin mo kaya. Pag hindi ko pinilipit yung liig mong animal ka. Buwisit kayo. Kayo yung kune. Sa halip na imbestigahan nyo ito, Mel Robles, Thinking Pinoy, at saka yung si Michael Manayan, hindi nyo ginagawa. Bakit? Nasungal nga lang kayo ni Lisa ng pera? Buwa ka ng ina nyo. Nag-congressman pa kayo, kunwari ginagamit ninyo na para representante kayo ng inyong mga nasasakupan distrito. Tapos congressman lang pala kayo ni Lisa. Yan lang ang poprotektahan ninyo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo mga animal kayo, masunog na sana kayong mga animal kayo. Magkandamatay na lang kayo mga buwakan ng ina ninyo. Dahil para sa ganon, pag nagkita tayo, wala na akong magiging kasalanan. Kasi titiyakin ko sa inyo, pag nakita ko kayo, pipilipitin ko, dudurugin ko yung mga ulo ninyo. Kaya nga dapat ngayon pa lang, magkandamatay na lang kayo para hindi mabahiran ng kasalanan itong mga kamay ko. Dahil titiyakin ko sa inyo, dudurugin ko mga ulo ninyo pag nakita ko kayo. Buwa ka ng ano nyo.
Sa lahat po ng aking mga subscriber po ay ipagpawanhin na po kung hindi ko na naman nakontrol ang aking sarili at naging magaspang na naman ang aking pananalita. Sorry po. At hindi ko lang po kasi mapigilan talaga. Dahil sa totoo lang po, maghapon akong nag-ikot. Yung mga dating tinutulungan ko na nabibigyan ko, nadoble pa yung mga nakita kong wala na ring makain. Ibig sabihin, parami na ng parami yung mga tao nating mga kababayan natin na talagang wala nang makain. Kaya ganun na lamang po ang hindi po ako nakakapagtimpi na rito sa mga animal na ito. So maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik nitong munting channel natin. Pakaingat po kayo at pagpalain nawa kayo ng ating Poong Maykapal. Salamat po.